Ayaw na si Apil na duduto.
Kababing, manglaag na po daw ni sila, mga kababing. Mo adto na po mig niya. Ihato na po nako ni sila. Murag ika 190 na siguro ni. Ang ako mga bisita nga giadto dito oh. So mga adto na dire, mga kababing, manakay na ta kay moadto na ta dito. Uy, dala tag tubig. Tara guys, magtaksi-taksi sa guys.
Uy, ayun niya iba abel ang ikaw.
So, mulakaw na mi. Dito lang sa tuwangan. Guys. Hoy, akong sinilas. Gikuha na ko sinilas ako dire.
Ay, napalangga ni Dade.
Bye-bye. Ay, dira na, dira na, ding.
Kagang?
Oh, dire ako. Tatapad ming Diyos. Mga kababing, bahalag magkalisod mi, mga kababing. So, for the go lang gihapon ni. Aircon, please.
Aircon, be.
Guys, pakisirado na lang mi, guys. Oh my God.
Ay, ababing, ay kay
So, mularga na mi, mga kababing. Dagan kaayo, mga chikiting ra ang pinakadagan ani, mga kaababing, o di ba tanawa siya.
Si tubag la load mama.
Be, amay cellphone mama, be. Amay cellphone mama. Oh, na ako na.
Magbiyahe na me for today's video. Kita mi maabot, mga kababing. Yes.
Video.
Kay mulaag na pod ang taga-Kalinan diri, mga kaababing. Kay na pod may bisita nga wala na kanhi diri sa NIA. Mura magid ni atong ikapanghambog diri sa Bansalan ang NIA Dam. O di ba?
Niya ko. Ice cream. Tugag no katukan sila.
Dira ya oh, bahanunon dira ya. Ay, wala pa gyud ay nibalik ang tubig.
Bago ra man gud na man.
Hmm?
Kuning kato atong kay kuanan.
Sige, atuan. Oh, sa una. Kung nagligo-ligo ta.
Kami ni Mama okay. Di na ko maligo.
Oh, ay lagligo.
Ako maligo ko.
Aray. Hoy, dali na mo dire.
Wala no.
Saman. Saman.
Kuan sa dam.
Nagkuan-kuan, wal ambot. Tara na. Nila, mga kababing oh. Grabe ka. Hoy, hinay lang.
I am here. Ha?
Mura kay si Aliyah no, kagamay. Ah.
Wala dyan ba kay asma di ko turo.
Oh, asa naman ka vlogger kalimtano? Nakalimtan na sad nimo yung cellphone. Very excited kay sila, mga kababing, ang mga chikiting namo. Perting daghana puro sa mga bata. Tara, guys. Aray. Isa, sige na. Dili man ni danlog, di man ni makakuan ko. Niya po'y manglaa. Naya!
Ba? Ini ay karon na. Ayaw na sa apil na tututo. Lampang, palaway mo.
Ha? Oo, kasabot. Samara to, mga kababing, manguli na mi. Bye! Thank you for watching! Bye! <laughs>